Lalayas na ikaw?
Tingnan mo, si Tikol, nakatingin din.
Sino lumayas ah?
Gusto rin yan lumabas.
Ikaw, Nicole?
Tingnan mo. Ay, di pinalabas. <laughs> Ah, sino nagsabing lalabas, Panda?
Gusto nila?
Ha?
Gusto nila lumabas eh.
Bilog. Ay, bilog kulit. Ang laki ng mata ni Tutulit. Oh, mata yan.
Naglaro si Kulit dito?
Wala. Ay, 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 ang kaw, ang kaw. Sino nagsabing lalabas? Ha?
Wala daw.
Ha?
Laro yata eh.
Ayun, kulit oh.
Hindi kanila.
Sinong nagsabing lalabas ka? Ha? Panda? Oo. Panda? Ikaw, di ka sasagot ha. Lalabas ka? Ha? Ikaw, kulit. Kulit. Ang kulit, kulit. <laughs> Laki ng mata. Tingnan mo itsura ni kulit. <laughs> Kulit! Ang ba't ganyan itsura mo, kulit? Ay, kawawa naman itong bulinggit ko na ito. Kawawa naman ito. Panda! Oy! Ikaw ha, ikaw ha. Hindi pwede lumabas ha. Ding, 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 ding. Awa, awa. Silip ka lang dyan ha. <coughs> Yan na, yan na. Ayan na, tribida oh. Lumapit na oh, kasi manggulo na. Si Kulit, kahit anong ginagawa mo, nandyan nakabantay siya. <laughs> Ha, Kulit? Lagi kang nakabantay, Kulit. Gusto mo ba matuto, Kulit? Ha? Siya din daw. Punasan mo. I-try mo nga kung iikot na. Bilis. Oo. Subukan mo kung iikot na yan.
Malakas ito, Kulit. Kulit, napalit ka na.
Oo, oo. Gustong mangialam.
Kulit mo, lupad yung kada kulit pagpaandaro na. Ano? Di ka nalalayas? Kulit, tapos na kulit oh. Sumakit din siya. Kulit! Umakyat ka rin dyan. Wala na, umakyat na si kulit. Oh, akyat na naman yan sa bintana. Kita mo, ay, ang kortina ko dyan.